Balitang consumer at kalakalan naman mga kapatid, ipinagbabawal muna ang pag-angkat ng buhay na kambing mula sa Amerika. Nagpositibo kasi ang ilang kambing galing U S sa bakterya na nagdudulot ng Q Fever. Ang sakit na yan posibleng makahawa sa tao pero bihira po yan kung mangyari. Labing siyam sa siyamnapu't apat na kambing na inangkat ang nakitaan ng nasabing bakterya. At dahil wala pang treatment o bakuna laban dyan, nag-issue muna ang Agriculture Department ng import ban para maproteksyonan ang lokal na industriya pati ang mga Pilipino. Kailangan ding sumailalim sa quarantine rules at testing requirements ng mga paparating na kambing. Target ng Pilipinas na makuha po ang top spot sa produksyon ng niyog. Naungusan na kasi ng Indonesia ang bansa. Sabi ng Philippine Coconut Authority, plano nilang bawiin ito sa susunod na limang taon. Umaasa ang ahensyang maaabot nila ang target na makapagtanim ng isandaang milyong puno ng niyog sa bansa. Nasa dalawang milyong puno na ang naitanim nitong taong twenty twenty-three. Balak naman ng ahensya na makapagtayo ng walong milyong puno ng niyog ngayong taon. Naniniwala kasi ang grupo na kaya humina ang industriya ay dahil matatanda ng mga puno ng niyog sa bansa. Nasa anim na po hanggang pitumpung taon na raw ang average na tanda ng mga puno. Wala naman daw kasing uh, masyadong epekto ang La Nina sa planong ito ng ahensya. Aprobado naman ng National Economic and Development Authority o NEDA ang flagship digital infrastructure project ng bansa. Yan ang public broadband network na inaasahang makakapagbigay ng mabilis na internet connection sa mga liblib na lugar. Tinatayang mahigit labing-anim na bilyong piso ang kailangan para sa proyekto. Popondohan ito sa pamamagitan ng pag-utang sa World Bank. Inaasahang makatutulong ito sa paglago ng ekonomiya, lalo't mabibigyan ng mga Pinoy ng access sa iba't ibang markets.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.